Ah, mga buddy, dumating yung order ni Mrs. na lagayan ng bigas. Ito yon So, bubuksan ko na. Magkano to? 1,800 1,086. Kasa- Kasama na yung ano niya, shipping. Tagay mo lagi. Lagayan ko ng bigas mga buds. At ah, yung lagayan namin ng bigas diyan, plastic. Matagal na yon ilang taon na. Ay, ito siya. Kailangan. Para mapalitan yung ano namin dyan. Lagayan.
Uy, naiwan.
Ng ano.
Kasi fire ni Jinjin galing.
Um,
Ito na. Wow, okay ah. Maganda yung pagkabalot ah.
Uy, gusto kong balon.
Hmm, karon.
Eh, yatan ni mo karon eh.
Pwede pala piti dabi. Buk
Ah, okay ah.
Buhok.
Shout out sa seller nito kasi maganda pagkabalot oh. May ano talaga siya, bubble wrap.
Pila na ka kilo?
Safety.
Pila na ka kilo?
25 kilos ang kaya dito.
Inay. Ah.
Stainless siya mga buddy. Ah, 304.
Eh, try mo dabi sa magnet kung di magdikit.
Nasaan yung magnet?
Ato.
Sige ah, try natin.
Pag magdikit, pag magdikit, piki.
Magnet. Ha?
Pag magdikit, piki. Pag hindi magdikit,
Oo. Ah, magnet to mga buds.
ah, wala siya kadikit na.
Wala. Hindi siya dumidikit.
Oh, original.
Ibig sabihin mga buds, legit na stainless.
Original. Mayupi.
Hindi, okay lang yan. Sa Uy. Um, magnet to mga buddy. Um, okay.
Mayupi man yung taklo mo.
Oo nga, meron siyang konting dent. Saka dito mga buds. So, okay yan.
Mami.
Ganyan kasi sa mga deliver, eh, pag ganun eh. Hindi na nila maingatan mabuti. Eh. O baka yung dineliver talaga meron ng ganito.
Bakit ya?
Ito yung pinili ko mga buds, yung ano, yung ganito. Sabi ko misis, ganito yung handle. Kaya kasi mano mo siya. Hindi ko nakuha kagad ah.
Ah, yun, okay. Talagang mahigpit siya.
Hindi masakit.
Hindi, hindi. Okay. At meron siyang rubber, oh. Rubber, yan. May rubber para, yun pala dumidikit siya. May rubber siya. So, okay siya mga oh. At yung kapal niya, makapal pala.
Mami.
Makapal siya mga bads, oh. Pwede na. 1,800, ah, 1,086. Kasama na yung shipping dun. Okay na yun, lagayan ng bigas yun. Oh. Kasi yung lagayan namin ng bigas dun, oh, parang lagayan ng basura na. <laughs> Lumang-luma na eh. Plastic, plastic yan. Ito, maganda yung stainless. Ah, ito mga bads, madali ko nang remedyohan tong ano, yung mga dents dito. Ito, madali ko nang ano ito. Okay lang to. Tsaka ito. Madali lang to. Kunting ano lang yan, pukpok. Meron akong ma small mallet dyan. Kaya yan. Hindi talaga maiwasan sa mga delivery. Ano. Huwag lang talaga yung yupi-yupi kasi sayang. Pero okay naman na siya. You know. Yan. Pag 25, pag 25, ano mga buddy, 25 kilos, ano siya nakalagay dito? 33 liters. 33 liters, equivalent siya sa 25 kilos na bigas mga ano. So, ayun, maganda ito mga buds kasi hindi siya mapasukan ng mga mga insekto o kagaya ng ipis o daga kasi naka-shield siya. Tapos may meron siyang lock.
Mami.
Ito. Ayan. Ayos siya. Hmm, yan o. At mapataw, mapatungan pa siya. May hawakan pa siya. So, yun nga, ha?
Pwede pa yan lutuan, di ba? Lutuan.
Ang ano?
Ina, pwede na sa lutuan.
O, pwede ah. Pwede ka dito, pwede mo gawin lutuan to kasi pwede ka maglaga ng bulalo dito ng maramihan ba? Kasi makapal man siya. Makapal siya, oh. Hmm. So, ayan mga buddy, oh, ayos, oh. Ayos. Oh, tagay mo na. So, yun mga buddy, at ah, God bless, tagay. Bukas, lunes, balik duty naman tayo mga buds.
Tralala, tralala.